Uh, bitaw po kayo ng dalawang kamay. Nakatension po yan.
Ba't ako bibitaw? Ay! Nakaka-tense! Ay! Ay! Diyos ko, ano ba ito?
Ganyan talaga yan.
Hindi ko talaga kaya.
Kaya
Ano to? Ba't mo ginagawa yan sa akin? Excuse me, Mister Mondragon. Ba Mister Luigi Mondragon, ako'y inisnab. Back to studio.
Mapupuno ng sweetness ang episode natin ngayong gabi kasama ang sikat na host and comedian na si John Sweet Lapus. Kayanin kaya ni Sweet, together with his close friend na si Nikki, ang mga hamon ng isang weekend warrior? Saan kaya ang destinasyon ng magkaibigan? Well, let's find out. Mga bagong, mga bagong gising. Nikki Sweet!
Ito na kami.
Sweet, Nikki! Ang uh, ating uh, destination uh, for your weekend getaway ay Naga. Layo, no?
Doon pala yun. Ako naman kahit saan mo ako dalhin, basta kasama ko si Drew, okay lang.
Teka.
Pinaghandaan ko to, no?
Pinaghanda mo?
Oo, nagpapula ako ng buhok parang kay Iya Villania.
Teka, tayo na yung last remaining passengers. Eh. Kailangan tayo mag- Let's go.
Kaya na.
The Heart of Bicol. Yan daw ang Naga City. Ito'y dahil sa kanyang geographical location na nasa sentro ng Bicol Peninsula. Maituturing na sentro din ng komersyo sa Kabikulan ang lungsod na ito. Nagsimula bilang third-class municipality ang Naga. Ngunit sa pamumuno at pagpupursige noon ng kinikilalang ama ng syudad, ang yumaong si Secretary Jesse Robredo, naging first-class municipality na ito. Kilala ang Naga dahil sa makulay na Peñafrancia Festival. Ito rin ang jump-off point sa mga gustong pumunta sa Caramoan at Camarines Sur. Pero alam niyo ba na hindi niyo na kailangan pumunta pa kung saan-saan? Dahil sa Naga City pa lang, aba, marami ang natural wonders na makikita. Mukha namang agree ang warriors natin dyan.
Bonggang-bongga sa Naga! Ha!
Kung nais mo namang maranasan ang thrill of a lifetime, ang Haciendas de Naga Adventure Park ang dapat mong bisitahin. Siguradong mapapatili ka kapag nasubukan mo ang mga extreme activities nila.
Ah, sir.
Ano po?
Talikod po, sir. Okay. Naka ano po, nakaposisyon po. Sige po. Hindi po yung mahuhulog yan.
Oh, natu- na ano talaga ako, nalula ako, na, natakot ako ng slide kasi patalikod, parang hindi ko naiintindihan yung mechanism na kahit daw lang hawak, hindi ako matutumba, parang ganun. Tapos ako, ha?
Bitaw po kayo ng dalawang kamay. Nakatension po yan. Ibig sabihin nakalak na po yan.
Ba't ako bibitaw? Sinasabi.
Nakalak
Nakalak na po yan, sir.
Oo, tapos, oh.
sa baba daw, oh, di ba?
Kamay.
Ito?
Okay.
Ito naman.
Okay.
Ayan!
Eh, dumudulas ako. Ganun talaga. Whoop.
Release nyo lang po ng dahan-dahan.
Go, Sweet!
Ay, wala naman akong fear of heights. Siguro, more on, ano, fear of the unknown. Kasi nga hindi ko nakikita kung saan ako babab, kung ano yung babaksakan eh. Kasi nakatay, nakatihaya ka eh. Nakakatense! Ay! Ay! Diyos ko, ano ba to? Oh.
Ah! Kinakabahan ako.
Ay! Ay! Tapos na ako, thank you Lord! Nakakatense! Ano ba yun?
Ito po tayo. Okay. Huwag niyo, huwag po niyo. Opo. Okay, sa likod lang. Ah, release nyo lang po ng dahan.
Ah!
Sige, sir.
Na-excite ako nung magrarapel na. Pero nung nakita ko si Sweet na kaya, okay na. Parang, ay, kaya ni Sweet.
Mm-hmm.
Kaya ko na din.
Ah! Sige po, dahan-dahan. Sige po yan. Okay.
Grabe, Nikki! May na-aksidente na daw dyan! Mag-ingat ka! Baka maging pangalawa ka!
Ah! Sa hip, ayan.
Okay.
Whew.
Then,
Ay!
Oh, di ba? Sorry.
Ayan, dyan na aksidente sa bandang gitna. Oh, bongga!
Sarap.
Accomplish!
Kinabahan ako pero sarap.
Umpisa pa lang yan, Warriors! Kaya nyo pa ba? Aba sige, mag-zipline naman tayo. Let's go!
Darna!